Sa pananalasa ng Super Typhoon Nando, isa rin sa mga nasalanta ang probinsya ng Apayao. Sa bayan ng Luna, na stranded sa kabilang pampang ng ilog ang lalaking ito na residente ng Komundansya sa Barangay San Francisco kahapon September 23. Isinalba niya kasi ang kanyang mga alagang kalabaw pero nang pauwi na, hindi na ito makatawid sa ilog matapos tumaas ang lebel ng tubig. Isang rescue operation ang isinagawa at matagumpay na nailigtas ang lalaki. Sa bayan ng Santa Marcela, higit 1,700 pamilya ang nagsilikas. Sa bayan ng Calanasan, 11 kalsada ang hindi madaanan matapos maitala ang kaliwa't kanang pagguho ng lupa sa Apayao Ilocos Norte Road, Pagudpud Adams Calanasan Road at Claveria Calanasan Cabugao Road. Sa pag-alis ng bagyo, bumuti na rin ang lagay ng panahon sa bayan at nagsiuwian na rin sa kanilang tahanan ang nasa 480 pamilya o higit 1,600 na individual.
So far, sir, yung mga na-displace na families dito sa Apayao nung parang yung Typhoon Nando is mga 1,575 families po. Mga inilikas po at may kabuuang 4,567 na individuals po. Yung mga families along the Apayao River, kasi prone to flooding po yun, at saka mga bayan po natin na mga malapit sa mga landslide prone po.
Sa katabing probinsya ng Abra, isinakay sa rubber boat ng Coast Guard ang mga relief goods para maitawid ito sa ilog at madala sa Barangay Sagap sa bayan ng Bangued. Nakicharge naman ang mga residente sa Bangued sa loob ng Kapitolyo matapos mawalan ng supply ng kuryente ang bayan. Tumaas naman ang level ng tubig ng Abra River sa Manabo, Abra noong kasagsagan ng pananalasa ng Super Bagyong Nando. Nagsagawa naman ng clearing operation ang mga kinatawan ng Tineg MDRRMO sa ilang kalsadang isinara sa bayan ng Tineg dahil sa pagguho. Naputol naman ang kalsada sa Barangay Bulbulala sa bayan ng Licuan-Baay matapos itong gumuho sa pagragasa ng ilog. Nabuksan na rin sa trapiko ang Abra Kalinga Road sa Barangay Subaga matapos maitala ang pagguho ng lupa sa lugar. Sa bayan ng Malibcong, hindi madaanan ang Aguibo Poblacion Provincial Road matapos maitala ang serye ng landslide. Sa tala ng Office of Civil Defense Cordillera, higit 2,000 pamilya o 7,000 individual ang inilikas sa buong Cordillera. Kasabay nito, agad namang naipaabot ang mga kailangang tulong sa mga pamilya ang naapektuhan ng Bagyong Nando sa iba't ibang bahagi ng rehiyon.
Yung mga assistance provided na naibigay sa ating mga affected families, meron na po tayong grand total na 574,769 pesos. At ito po ay mga combined na assistance na ibinigay na po ng DSWD, Local government units, ng Office of Civil Defense, at iba pang mga stakeholders natin sa mga localities po natin.
Patuloy pa rin ang pamamahagi ng tulong sa mga nasalanta at tiniyak ng OCD-CAR na sapat pa rin ang mga supply para sa pamilyang nangangailangan sa rehiyon ng Cordillera. Sa ngayon, inaalam naman ng mga otoridad ang kabuuang danyos na idinulot ng Bagyong Nando sa buong rehiyon.
Ongoing po yung ating damage assessment. Naglabas na rin po ng direktiba ang ating Regional Director, si Sir Albert A. Mogol, na mag-conduct ng damage assessment dahil nga medyo kumalma na po itong weather systems po natin.
Samantala, nakapasok na sa Philippine Area of Responsibility ang Tropical Storm Opong at inaasahang magdudulot ito ng masamang panahon sa ilang bahagi ng rehiyon.
Kakapasok lang po nitong Tropical Depression Opong sa ating Philippine Area of Responsibility at ine-expect po natin ito within 36 hours. Papasok po ito at mararanasan na po natin yung epekto ng bagyo dito sa mga nasa southern part ng Cordillera tulad ng probinsya ng Benguet, Ifugao, Mountain Province.
Sa ngayon, naka-red alert status pa rin ang Cordillera Regional Disaster Risk Reduction Management Council Emergency Operations Center para masiguro ang agarang koordinasyon at paghatid ng tulong. Pinapayuhan ang publiko na maging handa, makinig sa mga abiso ng mga kinauukulan at agad na lumikas kung kinakailangan. Ron Maranan, RNG News.